Gusto mo ba na buong magdamag kanyang iisipin at hinding-hindi siya makakatulog sa kakaisip sa iyo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? Lalong-lalo na na hindi kayo okay na dalawa ng partner mo at hanggang ngayon ay hindi pa rin kayo nag-uusap. Kaya ngayon, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo nang sa ganon, hinding-hindi siya makakatulog sa kakaisip sa iyo at isa itong paraan para maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo. Basta magtiwala lang, gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, basta gawin ito bago ka matulog. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat sa talampakan mo. Sa left o sa right na talampakan ay pwedeng isulat kung saan kayo komportable na isulat ito. Basta isang talampakan lamang ang susulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido ng isang beses. At pagkatapos mo na itong masulat, hawakan ang talampakan mo, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, sa pamamagitan nitong ritual, ikaw ay hinding-hindi makakatulog sa kakaisip sa akin buong magdamag. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. Pwede ka rin magdagdag o mag-iba ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. Pagkatapos ay huwag niyo pong kusang burahin ang nakasulat dyan sa talampakan mo. Huwag niyo po itong burahin, hayaan mo lang ito na mabura ng kusa. At dapat hindi ka nagdadalawang isip o nagdududa sa mga ganitong pamamaraan. At kinabukasan, ulitin mo ang paggawa nitong ritual. Basta gawin mo ito bago ka matulog. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong gawin ang ritual na ito. Pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.